Linis, linis. Linis na tayo, panibago tayo ng pyesa, pinabultuhan na natin to. Bago ng pyesa, inangkat ng taga Pampanga. Angkat na natin. Jay, sika met ti nangalay di ata? Ha? Sika nangalay di. Ayan, pinabultuhan na natin yung mga babaklasin natin. O, papunta ng Pampanga. O, overtime na, o. O, isama daw kayo sa Pampanga, boys. O, ayan. Malakas. Dinayo ng taga Pampanga yung baklasin natin.
Napakasi Elio, ah. Wing
Overtime, overtime. Bumuka na, bumuka na. Yay, Pampanga, going Pampanga na yung baklasin natin. Mga abot ng kwanto, 4 tons. Wala, hindi masikaso magbaklas. Overtime, overtime. Ayan, dinayo ng taga Pampanga yung mga kalakal natin, guys. Mga babaklasin, may mga aluminum, tanso. Abot ng mga 4 tons siguro to. Wala, hindi natin masikaso magbaklas. Sayang naman kung bakal lang. Sari-sari, may mga motor pa, oh. Oh. Pwede naman kasi ng motor. Buhat mo lang pa. Yan, nakalahati na. Oh, patapos na. Si AJ nagtapos ng trabaho. Buti na lang dumating.
Ang pagtatapos.
Kung di dumating yan, di pa natapos. Yan, kalahating load.